Hi guys! Welcome back to my channel. Grabe ang hectic ng schedule ni Alyssa mula Singapore. May isang event siya, diretso pa ng Agusan del Norte. Kahit saan talaga pumunta itong si Alyssa Valdez. Kilala at sikat siya sa mga tao, sa kabataan man, sa matanda, at sa kahit anong edad talaga. Basta Alyssa Valdez, kilala. Ayan, makikita nyo dyan, hindi siya makadaan, hindi nga makababa ng kotse sa dami ng taong naghihintay sa kanya sa Agusan. Ayan. At grabe yung hiyawan sa kanya nang pumunta na siya sa stage. As in, nagpasalamat nga si Alyssa sa mainit na pagtanggap sa kanya ng mga taga Agusan del Norte. Iba talaga, phenomenal talaga ang isang Alyssa Valdez. Walang katulad. So yan lang po guys ang ating update hanggang sa ngayon. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Always remember, wag po tayong paka-stress.